Law number 2. Never put too much trust in friends. Learn how to use enemies. Ang ibig sabihin nito, huwag mong ibuhos ang buong tiwala mo sa iyong mga kaibigan. Ang tunay na katapatan ay hindi laging nagmumula sa mga taong malapit sa iyo. Minsan, mas mapagkakatiwalaan mo pa ang iyong dating kaaway. Karaniwan nating iniisip na ang mga kaibigan ay laging nasa ating panig, ngunit sa larangan ng kapangyarihan, pera at tagumpay, ang pagkakaibigan ay madaling mabahiran ng inggit, kompetisyon at personal na interes. Sa kabilang banda, ang dating kaaway ay kadalasang mas nag-iingat sa kanilang kilos dahil alam nilang ang anumang pagkakamali ay maaaring sirain ang kanilang bagong posisyon. Mga halimbawa sa tunay na buhay, sa trabaho at negosyo. May negosyo ka at kailangan mong pumili ng isang manager. Dahil tiwala ka sa iyong matagal nang kaibigan, inisip mong siya na lang ang kunin sa posisyon. Ngunit nang siya ay nasa loob na ng kumpanya, naging kampante siya, nagsimulang abusuhin ang iyong tiwala, at kalaunan, inagaw pa ang ilang kliyente mo. Maling pumili ng isang kaibigan dahil lang sa inyong samahan, hindi dahil sa kanyang kakayahan. Mas magandang gawin, isaalang-alang ang isang dating kakumpetensya na alam mong magaling at may reputasyon. Halimbawa, sa kasaysayan, si Michael III, na isang Roman emperor, ay lubos na nagtiwala sa kanyang kaibigan na si Basil the Macedonian. Dahil sa kanilang matibay na pagkakaibigan, binigyan niya ito ng mataas na posisyon at kapangyarihan, hanggang sa ang mismong kaibigan niyang ito ang nagpapatay sa kanya at kinuha ang kanyang trono. Paano ito magagamit sa iyong buhay? Una, pag-iwas sa pagtataksil. Ang sobrang tiwala sa kaibigan ay maaaring humantong sa pagbagsak mo, lalo na kung may halong inggit o personal na ambisyon. Pangalawa, mas matalinong pagpili ng kakampi. Huwag magdesisyon batay sa damdamin. Timbangin kung sino ang tunay na kapaki-pakinabang sa iyong layunin. Pangatlo, gamitin ang dating kaaway. Ang isang dating kalaban na nagbago ng panig ay maaaring mas maingat at mas dedikado dahil kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili. Sa madaling salita, huwag mong gawing pananggalang ang pagkakaibigan. Ang kaibigan mo ngayon ay maaaring maging traidor bukas. At huwag mong isara ang pinto sa mga dating kalaban dahil sa larangan ng kapangyarihan, ang pinakamagandang kaalyado ay hindi palaging ang pinakamalapit sa iyo, kundi ang pinakakailangang patunayan ang kanyang sarili. Tandaan, never put too much trust in friends, learn how to use enemies.